<laughs> Tuwang-tuwa. <laughs> Tuwang-tuwa ang baby. Tuwang-tuwa. Huwag na isubo. Oh. Huwag po isubo, baby. Ay, yun pala ang wala ako. Pamunas. Hmm. Paki... Sus, kainit pala ng tsinelas ni Mama. Ay, sus.
Today is September twenty-seven at pupunta kami ni baby sa Sordok para magpa-check up. Alauna na nga pala ito ng hapon nang dumating kami kasi nga hapon na ako nakapag-decide na magpa-check up kami kasi yung tunog ni baby, yung malakas na yung tunog niya. Naakala ko nga ay halak kasi kakatapos niya lang magkasipon at nagpa-check up din kami noong September eighteen kay Doktora Formento, pulmonologist talaga siya. Nag-message ako sa clinic niya na magpa-check up kami kaso wala na pala ngayong hapon ng Sabado, may emergency ata. Kaya dito na lang kami nagsubok sa Sordok. Nagbaka sakali ako na meron pang pedya kaso hindi ko na inabutan. Tingnan ko daw dito sa clinic ni Doktora Evasco kung andito, kung open daw sila. Pero hindi ko na rin inabutan, sabi ng ano dito sa may pharmacy, wala daw si Doc. Babalik daw next week. Trinay ko sana sa O P D kaso hindi daw pwede, masyado pang baby, dapat daw talaga pedya. Na-refer nila ako kay Doktora Cledera. At tinanong ko nga sila kung open pa ngayong hapon ng Sabado at sabi nila ay open pa daw, kaya naman pumunta na kami ni baby. At dahil nga nagmamadali na kami para maabutan namin yung sa clinic si Doktora, kaya naman nag-tricycle na lang kami at hindi na kami naghintay ng mga kasabay. Ang lakas kasi ng tunog ng dibdib ni baby at natatakot ako kaya kinailangan kong pa-check up si baby kasi nga Sabado tapos Linggo wala namang mga clinic na bukas. Ganun pala talaga kapag nanay ka, hindi ka mapapakali kapag ka may nararamdaman yung mga anak mo. Ang ganda na rin pala ng view dito sa may park kaya naman nakapag-video ako. Sa Sulukan pala ang clinic ni Doktora Cledera sa may likod lang ng Save More na malaki. Nung nagpa-check up kasi kami nung September eighteen kay Doktora Formento ay papausukan sana si baby kaso sabi ko hindi na lang po, bigyan na lang po ng gamot. Tapos yun, binigyan naman ni Doktora ng gamot na pamalit dun sa pangpausok. Tapos yun, naubos na ni baby. Tapos ngayon medyo ha-, may halak pa or may naririnig ako. Kaya nag-decide nga ako na ipa-check up ulit ito si baby. Andito na rin pala kami sa clinic ni Doktora Cledera. Hindi na rin pala ako nakapag-video sa labas dahil nagmamadali nga ako na makapasok at makapagpalista.
Kasi nga baka wala na at mabuti naman at umpisa ng check-up dito ay two P M to four P M. Kaya naabutan pa namin. Ayan, naghihintay na kami dito kay Doktora Cledera. Balik tayo kay Doktora Formento nung pina-check up nga namin. Napagalitan pa nga ako ni Doc na tumanggi akong pausukan si baby kasi <laughs> marunong pa daw ako sa doktor. Kasi nga si Mister ay naaawa sa baby kapag ka pinapausukan, katulad sa nangyari sa kay Kuya Asher namin. Kapag pinausukan ko dati, ay nagagalit siya kasi naawa siya sa bata. Kaya nag-request ako kay Doc na wag na lang pausukan, bigyan na lang ng gamot na pamalit. Tapos na pala kami kay Doktora Cledera, hindi na ako nakapag-video doon. Kasi nga kinakausap ako ni Doc. Pinakita ko nga kay Doktora yung reseta at mga gamot na ininom ni baby. Sabi ni Doc, chinek niya si baby ay may konti lang naman daw na halak. Pinadiretso niya lang sa akin yung cetirizine na gamot. At tapos, at yung tunog nga ng paghinga ni baby, tinanong niya nga ako kung simula daw yon ng newborn si baby. Tapos sabi ko naman, eh naririnig ko yon mga first week or second week nung si baby. Talaga kasi nga, ang akala ko nga rin, sabi nila, ay sa gatas lang daw. Pero yun nga, sabi ni Doc, yung findings niya, ay ang yun nga raw yung tinatawag na mild laryngomalacia. At wala namang gamot para doon. Mawawala din daw yun kapag two years old na si baby dahil meron din daw siyang pasyente na mas malakas pa daw yung tunog at nawawala daw yan bago mag two or two years old. Nakahinga nga ako ng maluwag dahil yun pala yun. At andito na rin pala ako sa grocery. Bumili lang ako ng konti na kailangan. At pagkatapos ay dumaan na rin ako dito sa Baker's Plaza kasi titingin ako ng cake para sa birthday bukas ni baby na ika four months. At ito nga yung napili kong red velvet, one fifty pesos. Tama na nga rin to kasi nga nagtitipid. Ang hirap nga pa nagkakasakit yung mga bata. Yung pa-check up, yung mga gamot. Tulad last month, August, nagkaroon din sila. Nagkaroon din sila ng foot and mouth disease. Inagapan na nga namin agad para hindi na lumala at maabot pa sa ospital. Ngayon nga doon sa clinic ni Doktora Cledera, ang daming nagpapa-check up. Ang iba nga doon ay foot and mouth din. Eto nga, sumakay na nga ako ng tricycle papunta naman sa terminal para pauwi. At laking pasasalamat ko nga pala dito sa carrier na gamit-gamit ko. Kasi kahit mag-isa lang ako ay nakaya ko lahat.